Hi guys! Ayan, naisipan ko na naman ngayong magluto ng dinuguan. Dahil araw ng mga patay ngayon, November 2, kagisnan na po namin magpadasal. So ayan, magluluto ako ng dinuguan. Ito, nakagayat na yung laman loob. Tapos, ayan, ito yung ingredients. Nahiwa-hiwa ko na din. Sibuyas, bawang, luya, siling green, paminta, at itong ano, tanglad. Tapos, pag ako kasi nagdinuguan at nilalagyan ko siya ng gata. Gata, tapos itong sayote para dumami yung ating dinuguan. Ayan, igigisa muna natin siya. Ayan, igigisa muna natin yung ano, sibuyas, bawang at saka luya. Ay, pinaano ko muna pala itong ano, yung taba ng baboy para maging mantika siya. Dinuguan ang aking menu ngayon. Ayan guys, igisa muna natin itong luya, pampatanggal ng langsa ng ating dinuguan. So, medyo marami yung ginayat ko na luya. Kailangan mag-brown muna siya bago ilagay ulit yung iba. Sariling recipe ko to, guys. Sibuyas. Medyo marami din yung sibuyas natin. Sibuyas na puti. Bawang. Guys, yung aking dinuguan, ano, lalagyan ko siya ng ano, niyog. Gata. Para masarap yung ating dinuguan. Kailangan mag-brown muna yung ano, sibuyas.
Ayan guys, brown na yung ating ano, sibuyas, bawang at saka luya. Ilalagay na natin tong ano, yung ginayat-gayat na laman loob. Sobrang linis ito guys kasi lahat ng bituka talagang nakabaliktad yan. Tapos ano, pina-anuhan ko pa ng asin bago in pressure cooker. Ulol na ako tuloy. Para mabilis lang lumambot yung ano, in pressure cooker ko muna. Ayan guys, panuhin muna natin. Gisa muna natin tong laman loob na ginayat-gayat ko.
Malamig dito. Pumunta na i-edit yata dito eh.
So habang nakagisa ito, ilagay na natin to, oh. Yung siling green at saka yung tanglad.
Sarap yan.
At saka paminta powder. Ito, ilalagay ko na rin yung ano, yung ginayat-gayat ko na ano, na sayote. Ito, kaya ko siya nilagyan ng sayote para dumami yung ating dinuguan. Sariling recipe ko lang to guys. Nasa inyo na po kung gagayahin niyo yung aking luto. Ayan, takpan muna natin. Mamaya na natin ilagay yung ano, yung gata. Kasi nilalagyan ko to ng gata eh, para masarap yung ating dinuguan. Yan, titingnan muna natin. Kumulo na ba? Kumulo na guys. Medyo hilaw pa yung ano natin, yung sayote. Takpan muna natin ulit. Lalagay na natin itong gata.
Dagdagan natin yung pamintang powder. Takpan natin ulit. Guys, konti na lang, maluto na yung ating dinuguan. So, hindi ko na pinakita yung ano, yung paglagay ko ng ano, dugo kasi bawal. So, hanggang dito na lang po yung aking video, guys. Thank you for watching. Bye-bye po.